We would like to introduce to you the new member of Choco Butternut.
Grabe, flat na flat oh. And yeah. Pogi lang wala ko. Yung content eh. Let's get now!
Hindi, hindi ako umiyak.
Oh, napakasakit.
Oh.
Sinasabi niya, huwag niyo pansinin si Pat.
Aray! Aray! Aray ko, pre! Hey guys, what's up? So guys, for today's vlog ay may lakad tayo. And today ay sasamahan niyo ako dahil mamaya makakasama ko na naman ang Tropang Choco Butternut. So guys, today ay dito naman tayo mag-e-enjoy sa may Norzagaray, Bulacan. And yan, mamaya makikita nyo sila. And tingnan natin kung ano bang magiging happenings later. So ano, sama kayo? Tara, let's go! Bossing!
Boss, nakabukas yan, nakabukas yan.
Ah, bukas, bukas.
Hello po.
Hello po!
A few moments later.
Hi! Welcome!
Hello! So, ito na nga.
May bagong recruit.
Sino?
Yeah.
So, ito na nga. Ladies and gentlemen, we would like to introduce to you the new member of Choco Butternut.
Ha? <laughs> Wait lang yung buko.
Ay ka naman.
Say hi, Jojen.
Bagyong Emong. Hello po. Kumusta po ang lahat? Ako po ang isa sa pinaka, ano, ako po yung tourist attraction sa...
Siya po.
Ano? Ay ka naman sa vlog.
Hello!
Since maluwag yung van natin ngayon, siguro magandang idea para makabawas kami sa trip na to is magtatawag ako ng SM Fairview sa labas. Tingnan niyo, ang luwag pa po. Oh, Fairview, Fairview! Oh, ayan o, Fairview, Fairview.
Ah, nauna ka matulog?
Nung Bulinaw? Nauna ako natulog.
Ah, kasi hurt ka?
Originally, I was planning to sleep kasi gusto ko bumangon na madaling araw para makatolo.
Kasi hurt ka.
Kasi nga nasasaktan ka.
Given na yung hurt ako. Inaamin ko yun. Nasaktan ako.
Ano yung Bulinaw? Ano yung Bulinaw?
Last last week lang. Next next week is ano naman, Pansol.
Ano yung pera?
Money's just a sheet of paper. Money's just nothing. But give me your money. Ganun. Wala naman akong pasahero, no?
Doña Carmen.
Bilis ah. Sige, sige, ingat, ingat, ingat.
100 nga takbo ni Sir Eman dito. Patras pa. Patras pa.
Madam Jen, no?
Grabe, oh. Ay, ang taas.
Tapos yung kabila niya, tignan mo bangin, oh. Oo nga. Pag umapa, automatic to.
Okay, ito na tayo. Ngayon lang namin aaminin, dito talaga tayo sa lamesa daw.
Dito talaga yung outing.
Dito tayo. Hi! Welcome to Karaoke Van ni Eman.
Stoplight kasi dito.
Ganda!
Humingang malalim, pumikit na muna, at baka sakali na mamalikmata lang. Panalangin, kaya na sana, dahil sa bawat tingin, mukha mo'y nakikita.
Hey, Jojen in the house.
Kahit saan man mapunta ay anino mo'y kumakapit sa aking kamay.
Baka tawag ng tanghalan niya.
Ako ay dahan-dahang nililibing ng buhay pa. Dalo ko bawat gabi, wala na nakikita.
Minumulto ka pa rin ba, Jojen? Minumulto pa rin?
Haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim.
Minumulto siya. Eh.
Hindi na nanaginip, hindi na makagising. Pasindi na ng ilaw, minumulto na ako ng damdamin ko, ng damdamin ko.
Eh, wala pang alak yan.
Putang ina. Meron pa ba sila dito?
Ang sakit naman ng kanta mo, ma!
Diba? Diba? Ganun.
Oh, nasa na yung gin? Ladies and gentlemen, let's all welcome Christian!
Ladies and gentlemen, Christian!
Naman
Yan eh.
Ano yun?
Bakit?
Butas yan.
Ha?
Butas. Butas. Gulong.
Butas?
Butas?
Gulong natin?
Oo.
Ihipan mo yung chan-chan.
Oo, ako dito na flat die. Sorry, Eman, kasalanan ko ata.
Hindi naman.
Charing. Okay, let's do the fast talk.
Sir Jojen, no!
Ay, chocolate!
Hindi natin naramdaman.
Bawat mo aking kapangasa,
May vulcanizing dito.
Alam ko dito sa may, ano eh, sa may Ascobit
binibini ko,
Di ba paglabas pa ng ano?
banda.
sana'y maintindihan
Paglagpas pa dun sa may ningnangan, yung sa may kaliwa.
kung kailan tayo nagkatagpo. Asa fashionista. Ngunit para sa'yo, ayaw nang lumayo.
Later.
A few moments later.
Flat na flat oh. Diyan ka kasi umupo eh. <laughs>
Kasi ako po talaga yung upo dito. Sa lahat ng mga nanonood dyan. Patawarin niyo po ako.
Kaya nga eh.
Hindi ko sinasadya to.
Grabe, flat na flat oh. Ginagawa mo, Renz. Renz.
Takot ako niyo.
So guys, nandito tayo ngayon sa Malaria, Caloocan. Medyo na traffic sila. Medyo matagal nga yung pagantay ko doon. Pero okay naman, solid naman.
Matagal ba?
Saka ang akala ko kasi hindi na kasi traffic dyan. Mga ganitong oras kasi walang traffic eh.
Ito eh, sobrang traffic eh.
So yun, nabigla lang din ako.
Nananawagan po kami sa lahat ng mga nanonood. Naway bigyan niyo po kami ng pagkakataong matuloy itong trip na to. Kasi ewan ko lang po, parang si Jojen po may balat sa puwet.
Nananawagan ako kay MJ. Sana magpagaling ka dyan. Sa Monday, yari ka sa amin ni Patrick.
MJ, mag-antibiotic ka ha.
Puro kasi ano eh, baon eh. Baon eh.
Antibiotic, buko, amoxicillin, lahat ng anti ano.
Lahat ng ano, ng paracetamol, inumin mo na.
Para hindi ma-infection ha.
Po kaming kasama sa swimming. Nabutasan po kasi kami ng gulong ni Ma'am. Tingnan niyo kung gaano siya ka-focus. Oh. Nakala mo may maitutulong siya.
Focus ba? Focus!
Oh, kala mo siya mag-vulcanize eh, no? Oh, ganda oh. Ang ganda, o kininam.
Kasi guys, gusto malaman ni Sir Jojen kung ano yung bumutas dun sa gulong ni Sir Eman. Ngayon malalaman natin.
Tinitingnan niya kung ano yung bumutas. Kung gaano kalaki, gaano kahaba.
Oo eh, medyo malalim yung pagtingin eh. Tingnan mo, naka-close arms pa oh.
Ayun oh, focus na puso oh.
Focus na focus eh. Baka ganun pa.
Focus ba? Focus.
Ano, nakita mo ba kung ano yung bumutas?
Ano bumutas?
Ano?
Ano mo na?
Ang puwet. Ang puwet. Ano, parang kuya tubig balat.
Sinabi niya.
<laughs> Joke lang.
Tinga.
Mamaya. Mamaya ka pa.
Sabihin nga, malaki na ba yun? Malaki na rin ba?
Mamaya ka pa. Wala kayo ng pagkalat.
Swimming, swimming.
Mala?
Traffic, naulan, naplatan. Hindi ko na alam kung ano pang susunod.
Sabi mo, kay MJ, una ako eh.
Mala?
Oh, solo? Ayan na, okay na.
Nga kayo?
Kuya, pwedeng dalawa lang lagay niyo.
Parang yung the rest, ano, reserva.
Tatlong palakpak para kay kuya.
Eh.
Yay!
Raining in Manila, hindi ka ba nilalamig?
Sa umaga!
Sa gabi.
Yung apat talaga walang absent since Calatagan, no?
Oo nga eh.
Kompleto tayong apat pa din.
Focus on the goal. Manila, hindi.
Pasok!
Bakla ah?
<laughs> Tara na. Ayun na, ayun na, ngumingiti na siya.
Kuya, oh, kinikilig ka ngayon. Bukas wala na yan.
Yeah.
Ginawa na yan sa akin.
Francisco.
Parang isang panaginip ang muling mapagbigyan. Tayo'y muling magkasama. Ang dati ay baliwala.
Ang dati ay baliwala. Ang huling
Kuya, ito yung mga pwede natin dito pala. Dito na tayo. Ito na nga po. So, ito po yung before na may tsura namin. Tandaan niyo na po. Tingnan niyo naman po yung alak ko. Ilan lang po kami.
Yan, no?
Uy, parang mauubusan.
Para lahat UTI, sirain natin ng bato. Hindi lang bato, kundi liver.
Parang sari-sari store naman yun.
Okay na itong ganito ba? Kung mo to.
Walang mas malaki. Parang mabilis mawala. Pwede ganito na lang.
Para mag-shot pag...
Ito na yung ano nila. Oh, ganun ka ba? Carry mo yan.
Shot mo na.
Boy, para sa lalaki. Pero huwag ka magbabawang ha.
<laughs> Iba yan, uy.
Bakit may oil?
Baka kasi bumaha. Gawa tayo ng bangka. Gago dami. Ito talaga ang tunay na embutido.
Tigas.
Tigas.
Sige na.
Dami niyan, ah.
What is this I'm feeling? I just can't explain. When
Uy, uy, iba yan, iba yan. Mamaya pa yan, mamaya pa, mamaya pa.
Ano ka dyan ha?
Mga bagirista.
Bagitong bagger. Baggerist.
Magkano, magkano, magkano?
6'5 daw.
Wala pa naman. Siguro mga 3-5 to.
3-5.
So parang not bad. Kung walo tayo, wala pang 500 each sa lahat, diba?
Ah, pwede. Tapos mag-aambag pa si Cassie, no?
Di mo naman ako pag-aambagin.
Dax, ah, ikaw ah. Emeritus ah.
Ano, mini vlog. Kami, ang Tropang Choco Butternut.
Ano mga sa ilalim to?
3-1. Pwede na rin, no?
Oo, not bad. Ay, ilalim. Ilalim. Kahit si ano na lang, pati ka nang mahulog.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Uy, uy.
That's £200 off for a family of four.
Uy, uy, uy. <laughs> Munti ka na, munti ka na.
Sinabi mo yung house pala.
So let me taste first. This is this is a fresh dynamite made from Bulacan.
Uy, ang sarap niya na. Dynamite.
Apat.
Merienda.
Ikaw, Boss Jun.
Oo. Sige. Kuha ko.
2, 4, 6, 8.
Init na pala natin.
Jun, 20 na yan.
Dito naman pala.
Sir, isa pa nga, sir.
Parang sobra na yung Joe dyan ah.
Dynamite. Uy, dynamite. Masabog.
Nag-enjoy ka dyan ah.
Yes, I love dynamite.
So Tuesday pa yun.
Walang ito sa States eh. Minsan lang ako magbakasyon dito.
One eternity later.
Yon, nakarating din. Ay po.
Ay, walang net. Madam, pakunik naman muna sa wifi. Ang bagal ng data.
Kemi, ha? Gusto na mag-wifi dito pag ano, umaga.
Actually, akin nga ito eh.
Magpapalit na lang
Resort ko to.
Tito Renz. <laughs> Ikaw si Tito Renz.
May restaurant dito Renz dun eh. Mga nadadaanan namin.
Oo, sa'yo na rin yun.
Sa kanya rin yun.
Opo.
Pati yung fishbowl. May fishbowl din yun.
Iba yun.
Ay, iba yun. Pero bawal mag-swimming 7 p.m. na yung sunod.
7 p.m. to ano, to 5 ano.
Oh, pwede.
Kasi kanina pa kayo nababad dito.
Di-dinner muna tayo. <laughs> Uy! <laughs> Baka naman.
Tumatanggap kay XL, Madam Vlog.
<laughs>
Thank you.
Thank you po.
Yung cake po doon na lang sa kwarto.
A few moments later.
Everybody please subscribe!
Grateful for a friend who's always been there to stay. Friends until the end.
Hold on, feeling like I'm headed for a breakdown, and I don't know why. And I'm not crazy, I'm just a little where I go. Then you see a different side of me. Oh,
Iba! Nakakainap!
Wala pa napapalit.
Grabe naman mga titik.
Grabe naman. Hawakan mo dito, hawakan mo dito. Hawakan mo na dito niya. Hawakan dito.
Masyado ba malagkit? Sorry! Sorry! I don't mean it! Sorry. Malungkot lang siguro ako.
Blue Ridge Mountains and over river.
Napapatitig siya yung
Country road, please take me home to the place I belong, West Virginia.
Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Ay, lagi ka mariringgan.
Mariringgan!
Magpakailanman.
Saya no?
Go, Jess! Go, Jess!
Go, Joje!
Go! Ang isang pag-ibig.
Di ko di kahahayaan na ba ako ito?
Wag, ang pogi naman ako.
Bye-bye.
Close up naman, oh.
Sir, uy, sir,
Pwede ano lang, kahit 2 seconds lang. No? Paano?
Ikaw yung content eh.
Pre, yung ano, yung, aray ko, bata pa ko ko.
Aray ko, bata pa ko!
Bata pa ko ko.
Aray, bata pa ako! Boss, uy, Sir John, ikat mo yan. So today guys, wala pa rin yung dalawang OJT na kasama namin. Hindi namin alam kung nasaan sila. Time check, time check.
8:48 na, oh.
It's 8:48 p.m. and umuulan ngayon. Pero enjoy pa lang, enjoy!
Lakas ng ulan, no?
Tuloy pa rin ang happiness namin dito. Inuman pa rin. Todo max!
Grabe ang sweet na naman.
Umiiyak na si Renzo.
At hindi ko hahayaan na ika'y mawawala.
Alam mo, pangarap ko lang lumabas sa YouTube eh. Ngayon, tangina. Dream come true.
Pogi, oh.
Hey. Hey na, testing, testing. Hey.
Uy, uy.
Hey,
Shoutout kay Jojo.
Wow!
Let's get down!
Si Tony Power.
Sa mga bagay-bagay, meron tayo talagang hindi inasahang mga tao na nagpapa-enjoy sa atin. Pero pilit din natin na iniiwasan sila kasi mas uunahin natin na ano, mahalin natin yung sarili natin.
Kasi alam mo, totoo mabuti siyang tao. Sana Hindi ako umiyak.
Walang iyakan.
Kasi kung mabuti kang tao, mabuti ka.
Hindi, ako lang. Ano, word of wisdom.
Word of wisdom.
Ano sasabihin ko? <laughs> Basta ano lang, no? Isa sa pinakamahirap makuha, yung tiwala. Pero isa siya sa pinakamabilis masira.
Alam mo...
Shoutout sa ex ni Christian.
Ilang months na ba? Ilang...
2 weeks lang sila. <laughs>
Hindi.
Hindi ba?
Boss, 1 month lang.
1 month naman.
Na, hindi pa. Hindi pa. Pero, yung ganong kagustuhan, sa iba niya ginawa. Oh, napakasakit.
Hindi sa'yo, hindi sa'yo.
Please welcome!
Napakasakit lang, napakasakit lang.
Kanina ba kayo dito?
Kanina ka pa, uy!
Hindi. Daming vlogger ah. Ito pala yung tsura nun.
Si Lawrence, mama po.
Ito, hindi, payo ko lang. Ito, word of wisdom.
Word of wisdom.
Ano ba ang dapat unahin? Pyesa ng sasakyan o brief?
Alam mo, sa in general, ngayon, natawa na ako. Kailangan gumawa ng brief. Kaya di ba, pati ko naman, bago na yung brief ko, di ba? Hindi na bacon.
Ano brand?
Brand? No brand!
Lawrence, yan. Ang sikip mo talaga sa camera.
Masakit ba? Sabihin mo ako.
Oh, shit!
Wala nang meron sa'yo.
Oo. Walang mag-ano.
Tayo tayo na. Choco butternut.
Kung gusto nyong i-review, i-ano nyo na lang sa YouTube channel ni Jun.
Talaga na.
Nagtanong sa akin. Lahat nagtanong sa akin. Sabi sa akin.
Kalma, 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 kalma.
Kalaban mo rito,
Ikalma mo, ikalma mo, ikalma mo.
Sabi ng lahat.
Sobrang intense.
Sa lahat ng
How much yung sakit?
Nasaktan. Eh,
Pero
Hindi tumagal. Yung distance nyo.
Yung coincidence.
Oo eh.
Pero malay mo,
Malapit pa rin eh.
Sino ka?
Ito, di ba?
Kakakilala nyo lang kayo na.
A few moments later.
You know when I come back, you know what it look like. Everything lit, all the girls in free. Everybody inside, sipping on a good time. You ain't got a risk, they can put it on me. When they wanna go.
Uy! Nakikita pala yung jellyfish swim. Hello guys! Hello guys! What's up? What's up? What's up? Huwag mo na asarin.
Huwag kayo mag-aaway mamaya.
Sinasabi niya, huwag niyo pansinin si Pat. <laughs> Ay, hindi ko yung bati.
Ito nga pala yung sinayang.
Uy! First time niya. Oh.
Is it worth it?
Bo, sobra.
Aray! Aray! Aray, ko,
Aray, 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 aray!
You know what I came for? I'ma throw a bankroll. You ain't got to flex, got your mind on me. Throw it till it's all gone. I don't gotta save no. I can blow a check. Tell me what it's gonna be.
When they wanna go off, they know all my money show off. I don't ever get it one way, yeah. Spin it and I get it same day, but hey, I didn't come here to party. I didn't come here to stay. I came to leave with somebody.
One eternity later.
Hey guys, so ngayon ay pauwi na kami. And yan, ganda dito guys. <laughs>
Why do you build me up? Why do you stay me just to let me down? And let me run in your eyes so long. And every you tell me that you say you will. But I still I need you, I need you more than any time. You know that I love from the start. Still you. Baby, just to let me down. The rest of your ride and the rest so long. You never tell me that you say you will, but I still I need you more than any time. You know that I am from the start. So build me up, buttercup, Don't break my heart. Oh, you build me up, but baby, just to let me down. Embarrass me around and it was so long. You never tell me that you say you're in, but I still I need you.
I need you.
More than anyone's darling, you know that I am from the start. So build me up, buttercup, don't break my
Baby, tonight, the DJ got us falling in love again. Yeah, baby, tonight, the DJ got us falling in love again. Love again.